Nating balatan, pinalabas natin yung mismong plastic, and then nag-apply tayo ng primer. And then itong mga maliliit na tama ng masilya, yan yung mga may mga diferensya ukab dun sa plastic. Yan. Pinilapan natin yan para pag tayo ay nag-spray na ng primer, talagang makinis, wala siyang mga ukab-ukab dun sa plastic. Then pag nag-apply tayo ng kulay, mas klaro, mas makinis ang kalalabasan. Kasi kung hindi natin gagawin yun, ay bungi-bungi yan, parang yan ay ukab-ukab, parang mukhang tagyawatin. Kaya kailangan natin fill upan yung napakaliliit na butas before tayo mag-apply ng kulay. Meron pang isa, ayun. Ito naman yung ating pagkakabitan dun. Bago natin ikabit, syempre pinturado na. Mag-spray na tayo ngayon. Unahin natin patamaan ng primer is yung mga masilya muna. Yan, masilya muna para tayo ay makatipid. Yan. After ng masilya, saka natin yung padadaanan ng isa kahit isang patong na largo. Lahatan. Ang purpose nun, para makatipid tayo ng materyales. Okay, ngayon maglalapat na tayo ng pang larguhan. Ito na nga yung ating yari. So after nating balatan yung kanyang bumper, so nag-spray na tayo ng finishing na pintura. So ito ang kinalabasan. Patutuyuin lang natin and then pwede nang isalpak. Ayan.